Nga pala ako ng tahong ni Carla. <laughs> Iba naiisip ko na naman din sa tahong na are. Ako, ito na ang tahong ni Ambitzki. Oo. Waray ko'y tamisan ito. Yan. Kita niyo kaya? Oh, healthy yan. Oh, mga giliw, maganda pagkakadala ko din sa anong are. Para sisig din nga eh. Yung tahong ni Ambitzki. Oh, ah.
Preview.
Yan. Hugasan lang maigi. Pag nalinisan nyo ng ganyan eh. Ay, oh. Ay, kaganda ng tinula. Ah, tinula. Kita nyo garin tahong na rin. Ah! <laughs> Iba naiisip ko na naman din sa tahong na rin. Dapat pala ito eh. Hindi ibubuka na papagarnet. Talagang magkabilay nakadikit. Yan, rekado, basic. Sibuyas, bawang, luya. Ating gagayatin na. Ay, may presyo pa eh. 8. Ako hindi na nagbabalat ng luya. Ito hindi ko naman kinakain. Hinugasan namang mabuti. Di. Oh, ayos na. Buwis na lang. Oh, ayos na. Let's do this. Oh, lagi din eh. Apoy eh. Oh, pag mainit na, lagyan natin ang ating chicken oil. Isa natin chicken oil na yan. Oh. Ay, sa ganda ng kulay niya. May lasa na. Makolesterol pa. <laughs> Yan, igisin natin ang bawang. Isa lang, oh, pa. Lagyan natin ang luya. Lagyan pala natin ng onion leeks. Oh, paano ba? Lagyan na rin natin ang ating, yan, Tinolang tahong ni Carla. Ang tahong. Lagyan na natin itong onion leeks. Yan eh, wala lang. Pwedeng wala. Bahala kayo. Pwedeng wala. Ako naman eh, wala lang. Gusto ko lang lagyan. Onion leeks. Tapos lalagay na natin ang tahong. Ito na ang ating tahong. Ilalagay ko na ang ating Nagpakulo na ako ng tubig. Para syempre, hindi na maubos yung gasol. Diyos ko, mahal din ang gasol. Yan. Depende sa inyong dami ng tubig na gusto nyo. Ako ay yung ano lang, level lang ba, level. Lagyan natin ng patis. Ay, hindi pala ng patis. Lagyan natin ng patis, Lawrence. Baka naman. Yan. Yan. Lagyan natin ng paminta. Depende, pwedeng buo, pwedeng durog. Pwedeng hawa. Pwede naman kahit anong pwedeng ilagay diyan. Oh. Lagyan natin ng konting asin pala. Asin on hand. Oh. Ayos na yan. Pakukuluan lang natin, then ayos na. Sili. Oh. Ayos. Ina, okay na yan. Kulay orange. Hello. Lapat ka umiga. Ginagawa mo. Yan. Ito na may isang kulo lang. Titikman ko pala ito. Yan. Ako, luto na. Waray ko'y usok ang usok na. Oh, ito na. Waray ko'y usok ang usok na. Ay, kita niyo ba usok ang usok na yan? Oh, Rico. O, yan na. Yo, nadali na magbabalot. Okay, paano? Tikman natin ulit. Ayos na nga eh. Ayos na nga eh. Masarap eh. Ating tingnan. Oh. Yan. Oh, ang tahong. Yan. Laglag, nalaglag. Oh, ito. Titikman na natin. Ayos na, naglason. Sarap. The base. Ito ang ko, pagkakasarap din ng daling ari. Lahat naman ng luto ko masarap. Eh, siyempre, hindi nyo man natitikman eh. Ako lang. Aw, ay, pero maganda rin isang ari. Tahong. Tahong ni Ambitzki. <laughs> Ay, nakakalimutan ko. Ate mo ng bahay apoy. Yan, ate mo na ilagay pala ito. Aking hinimay na ito. Oh. Yan, oh. Hugasan ko na yan. Yan, tapos lagyan ko ng konting magic. Oh, ito na. Ang tahong ni Ambitzki. Oo. Waray ko'y tamisan ito. Ay, sulakan sulakan. Eh, pagkakaganda. Pwedeng ligaw, ah. Wala lang, may kaw. Okay na, lantakan nyo na yan. O, mamaya, sisig ka sa akin ngayon. Mamaya, sisig. O, may sabaw ka na. Mamaya, may pulutan ka pa. <laughs> Ito na ngayon, hihimayin ko na. Magagayat muna tayo ng pangsahog.
Yan, sibuyas. Ito, cucumber natin. Tapos, kamatis. Yan, tsaka sili, mga pampanghang. Yan na po yung ating mga sangkap. O, sibuyas, kamatis, sili, at saka cucumber. O, atin ng gisahin. Oh, para maliit ito. Maliit na ito, maliit. Yan. Much better. Yan, salang natin. Tapos ito, initin na natin sa kabila. Yan. All of your choice, and my choice is chicken oil. Yan. Putik, may tubig. Okay. Lagyan na natin itong tahong agad. Yan. Lagay natin itong sibuyas. Lagay na natin itong oyster sauce. Yan. At last, lagay na natin ito lahat. Yan o. Kita nyo kaya? Oh. Healthy yan. Di ba ga? Sarap niyan. Dali kong yan. Huwag na natin masyadong pakalutuin kasi luto na yan. Maganda yung medyo crispy pa yung ating mga gulay. Turn off. Kapag mainit na, lagyan natin ng mantika. Lagyan natin ito. Lagyan natin ng itlog. Yan. Lagyan natin ng konting.
Oh, ha? Ayos na yan. Oh, mga giliw, maganda pagkakadali ko din sa anong are. Para sisig din nga eh. Yung tahong ng Ambitzki. Oh, ah. Pagwahaluin na natin at baka abutin pa ng para masarap yan. Oh, ha? Yeah, mga giliw, na-deliver na ako. Diyos ko, si Miguel na naman, nakita ko. Tikman nyo na. Ang kanya ko. Talaga naman. Yan, second set na tayo. Chicken oil. Yan. Yung sinasabi ko sa inyo. Lagyan natin ng itlog. Oh. Oh, ay paano?
'Cause I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down, I pray. Oh, pretty baby, now.